Hay nako be, tara sirain natin tong motor ko. Bali be, magpapalit ako ng brake shoe sa motor na to. Ayan, binili ko na. Ang kailangan pala nating tools dito mga be, impact, deep socket na size fourteen, tsaka ten millimeter na T-wrench, tapos twenty-two millimeter na socket wrench. Ayan lang mga be, tara sirain na natin. Dito be, ipapakita ko sa'yo yung una mong gagawin. Alisin mo lang yung nut na ten millimeter dyan sa exhaust bolt. Ang next nating alisin mga be, yung sensor na yan. Ang tawag nga pala dyan, oxygen sensor. Ayan, yung tinuturo ko, diinan nyo lang pababa, tapos hilahin nyo lang. Pagka nadiinan nyo na, tapos hilahin nyo lang pababa, maaalis na yan. Next naman be, yung tornilyo, yung size forty na yan, dalawa yan. Ewan ko saan nila huling pinagawa, bakit kulang ng isa. Tapos next natin, yung rear nut, luwagan din natin yan. Tapos yun, yung tinuturo ko na yun, luluwagan din yun para maalis yung mags. Huwag nyo ako gagayahin na turo ng turo ha, baka manuno kayo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
At dito nga mga be, naalis na natin yung mga dapat nating alisin para makapagpalit na tayo ng brake shoe. Ay ang rear nut, tsaka yung washer. Yan, alisin lang natin yan, itabi natin. Tapos yung tinuturo ko, luwagan lang din natin yan para maalis natin yung mags. Ayan. Ito na nga mga be, naalis ko na siya at kita nyo naman yung kalawang at ang dumi. Ayan. Siyempre, anong gagawin natin? Linisan na natin yan. At dito mga be, ayan, binubugahan ko lang siya ng Kobe para lumambot yung kalawang at maalis na rin yung mga dumi. Ayan, tamang buga-buga lang. Siyempre, ibababad lang natin yan, di muna natin kukuskusin. Ayan. O, baka naman, Kobe. Ano na? Charies. At dito, malinis na rin yung kakapitan ng preno natin mga be. Ayan. Ang ginamit ko pala dyan panlinis, gas. Dito, kung makikita nyo mga be, ang nakakabit ay yung luma. Ayan. Hindi ko kinabit yung bago kasi hindi siya kasya. Pang SkyDrive kasi yung brake shoe na yan. Kala ko kasya dito sa SkyDrive namin eh. SkyDrive din to. SkyDrive Sport. Yung pala hindi. Kaya ngayon, no-order tayo ng panibago na pang SkyDrive Sport talaga. Siguro yung na-order ko, pang SkyDrive na carb type. Ayun, adjust na lang muna natin yan para sumagad ng husto. Yang tinuturo ko mga be, luwagan nyo lang yan para ma-adjust pa natin at sumagad pa yung preno. Tapos ayan, luwagan nyo lang yung bolt na yan sa brake arm para ma-adjust natin yung brake arm, mga bakla. Dito, naluwagan na natin at pwede na natin i-adjust yung brake arm.
Umorder na ulit ako dyan ng panibagong brake shoe. Nagantay nga lang pala ako dyan ng two thousand years.
two thousand years.
At ito na nga be, after two thousand years, dumating na ang ating brake shoe na pang SkyDrive Sport. Ayan, galing pa yung Indonesia. Huwag kayong o-order ng ganyang brake shoe o pang SkyDrive, hindi siya swak sa SkyDrive Sport. Kaya tara, ikabit na natin yung bago. O ito na mga be, alam nyo na to. Ito lang ulit yung mga tools na kailangan natin. Impact, T-wrench na ten millimeter, fourteen millimeter na deep socket, tsaka twenty-two millimeter na socket. Ayan lang mga be. Tara, ikabit na natin yung brake shoe. Ano pang hinahantay nyo mga be? Ayan, syempre alisin na agad natin yan. Diinan nyo lang yan, tapos hilahin nyo pababa. Ayan, ganyan lang. Katulad ng ginagawa ko. O, diba? Naalis na agad. Syempre mga bakla, ang next natin dyan yung ten millimeter na nut. Ayan, luwagan lang natin yung dalawang yan. Katapos luwagan ng dalawang ten millimeter na nut dun sa ilalim, sa may exhaust bolt, luwagan lang din natin yung fourteen millimeter na yan. O, pagkaluwag niyan, alisin lang yung bolt, hatakin nyo yung tambutso, paalis. Paalis ba? Pababa? Basta ayan, alisin nyo. Ganun lang yan kasimple.
Ah! Ah! Ah!
Tapos, next lang natin mga be, itong rear nut, ayan, luwagan lang natin yan. Pag naluwagan na natin yan, goods na yan. Hatakin na natin yung mags. Charis, syempre luluwagan pa natin yung, yung preno be. Syempre, ayan, gamitan mo lang ng size forty na deep socket. Pagkatapos luwagan, syempre hatakin na yung gulong. Ganyan, hatakin mo lang yan, maaalis mo na yan. Syempre, maluwag na yung preno eh. Basic na lang yan. Dito mga be, ayan, papakita ko lang sa inyo kung paano ko inaalis yung brake shoe. Ayan, ganyanin nyo lang para maalis nyo. Yan, dahan-dahan lang, huwag nyo hahayaang humampas siya ng malakas dun sa higpitan ng nut. Basta yung pinagkakabitan ng nut, doon, huwag mo hahayaang humampas doon para hindi masira yung thread. Ayan yung luma, o kita nyo naman sobrang nipis na, gamit na gamit na talaga. At ito, ipapakita ko naman dyan yung binili ko na pang SkyDrive ata ito eh. Ayan, ipapakita ko dyan yung pang SkyDrive. Kung bakit hindi siya nagkasya. Ayan yung code. Yan, papakita ko sa inyo kung gaano kalayo. Ayan, ganyan yung tamang pagkabit. Tingnan nyo, ang layo niya dun sa ano. Dapat pantay lang siya dun sa... Basta dun sa may ano dun, charis. Basta pantay dapat siya dun sa ano. Ano ba tawag dyan? Di ko... Basta yung ano kasing yan, yung malapad na yun, nakakonect siya dun sa brake arm. Tapos dapat pantay siya dun. Eh kita nyo naman, di ba, ang layo. Hindi naman sa malayo, kumbaga hindi lang siya pantay. Kaya ito, ikakabit natin dyan yung Ano yung binili natin na galing pang Indonesia na pang SkyDrive Esport talaga. Dito makikita nyo, ayan, swak na talaga siya, diba? Kasi pang SkyDrive Esport na siya. Dito nga kinakabit ko na, ayan. Diba swak na swak na siya? Ito, lesson learned na lang rin sa akin, no? Hindi porke sinabing pang SkyDrive, eh, swak na sa SkyDrive Esport natin. Magkakaiba at may size din pala yung mga yan. So ayun, hindi porke SkyDrive, kasya, kasya na siya doon sa SkyDrive Esport natin. Kaya ang kailangan talaga nating bilhin pang SkyDrive Esport para walang maging problema. Ayan, kung makikita nyo dyan, hirap na hirap ako kasi ang tigas ng spring. Kita mo naman be, ayan, naglalak na yung pangako, hindi ko pa naikakabit yung brake shoe. Joke lang, ayan na, kabit ko na ng maayos. Diba, basic lang, o okay na yan, ibalik na natin yung gulong. Sa pagbalik ng gulong, hindi naman kayo magkakamali dyan kasi hindi yan papasok sa loob kung hindi tama yung pagkakakabit nyo. O total sumagad, eh di tama yung pagkakakabit, yun lang yon mga bakla. Next dyan yung washer, o ayan, ipasok nyo lang yung washer, yung nut, ipakagat nyo muna dun sa thread bago nyo impakin para hindi ma-lost thread. Pag kumagat na, syempre impakin nyo na, o ganyan lang, tapos na yan. E next natin to mga be, yung mga nut na yan na nakakonect dun sa cable. Ayan, syempre pagka hinihigpitan nyo, kakapit yung preno dun sa mags, ganun lang yan. Pagka na sobrang sa higpit, syempre hindi na iikot yung gulong, nakakapit na lang yung preno. Kaya kailangan tansyahin nyo lang. Tapos ayan, pagka hinihigpitan nyo, ang ibig sabihin yan, pinapababaw nyo yung sa lever, tsaka pinapakapit nyo yung preno dun sa mags. Ganyan yon. Ganyan lang. Pagka pahigpit, pinapakapit nyo yung preno. Kapag kapaluwag, syempre, hindi kumakapit yung preno. Ganun lang naman yan eh. Kaya kapag kapahigpit, tatansyahin nyo rin yan eh. Pangit kasi yung sobrang babaw na preno, pangit din naman yung malalim. Kaya dapat doon ka lang sa gitna. Makikita nyo dyan, ayan, tinatry ko. Pag hinigpitan ko yan, ibig sabihin malalim pa yung preno. Kumbaga, hindi agad siya nakagat. Kailangan mapiga mo muna ng sagad doon sa brake lever bago siya kumapit. Kaya ayan, hinigpitan ko para mas bumabaw yung pagpiga doon sa lever. Kung dati sagad, ngayon kalahati pa lang kumakagat na yung preno, ganon. Pag na-adjust nyo na at nakuha nyo na yung tamang timpla, dako na tayo sa next. Natansya nyo na at nakuha nyo na yung tamang timpla, ayan, niluluwagan ko. Ibig sabihin, masyado siyang mababaw. Ayan, kunin nyo lang yung tamang timpla, makukuha nyo rin yan. Pagkatapos nyan, doon na tayo sa next step. Sa pagkabit ng tambucho, ayan, ipasok nyo lang yung ano, tambucho doon sa dalawang exhaust bolt. Tapos pagka napasok nyo na, isunod nyo yun na yung nut na fourteen millimeter. I-thread nyo lang siya doon para hindi lang malaglag yung tambucho. Ayan, parang ganyan ginagawa ko. Pagkatapos syempre, next lang natin yung sensor, oxygen sensor. Ayan, ipasok nyo lang yung ganyan. Oh. Okay na yan, idiin nyo lang. Mm, yan. Pagkasagad na okay na yan, ibalik nyo lang doon sa pagkakasangat doon sa cover ng pan.
Yan, isangat nyo lang yun ng ganyan. O, okay na. Pagkatapos, ikabit nyo na yung dalawang nut na ten millimeter. Ayan, kabilaan, ikabit nyo lang yan. Pagkatapos, sunod yung higpitan yung fourteen millimeter. Ayan, okay na yan pagka nahigpitan nyo. Salamat sa panonood. Ingat!